Barangay Grasparil, Sibalom, Antique. Palangga, Takao, Province of Antique. Ang ganda ng bundok kaya. Yon. Good morning. First, ito yung unang araw natin sa Antique. Bali, mag-i-install kami ng panel. Yan yung daan, tarik. Bundok. Tukod na si sir, oh. Whew. So, iwan tayo. At meron pa daw ahon dun sa taas. Balikan natin yung kasama natin doon. Yan pala isang yan, may ano, may 100 plus kilo, no? 200 kilos pala yan, mahigit. Kaya hindi siguro kinaya nung ano. Tarik na tarik naman talaga, eh, oh.
Dito lang, hanggang dulo yan.
Paahon, tapos rough road pa. Lubak-lubak.
Ahon.
Ayan kami, ayan ang bundok, oh. Nasa ibabaw kami ng bundok. Oh. Grabe daan to. Yan, bumaba kami. Kasi mahirap yung daan. Nandito kami sa ibabaw ng bundok. Merong eskwelahan dito. Mamaya makikita yung eskwelahan dyan, yung pagkakabitan namin ng solar. Kailangan talaga ng solar dito, ng mga batang mag-aaral dito sa Antique. Anong barangay nga to? Anong barangay, hindi nyo alam? Eh, mamaya malalaman nyo kung anong barangay to.
Baba.
Yan. Sobrang hirap nung ano, nung daan. Yan ang puto. Boss, ano nga barangay to? Anong barangay?
Grasparil.
Grasparil?
Grasparil.
Grasparil. Salamat. Barangay Grasparil. Kita na natin yung eskwelahan nila. Ganda dito, oh. Ayan yung bundok, oh. Oh. Sa ibabaw. Ayan, oh. Ibabaw ng bundok, oh.
So ayan yung solar na ibaba na. Bago mag-i-install tayo dun sa bubong. Mahirap yung daan pero kailangan ng mga estudyante na magkaroon ng solar dito. Ayan, nagkakabit na kami ng railings. Mamaya magkakabit tayo ng panel.
Lima lang naman pumasok sa
Yan, ayan si ma'am oh. Saludo ko sa mga teachers na nagtuturo sa mga ganitong eskwelahan na kahit nasa taas ng bundok. Kain muna kaming tanghalian. At pasado alas 12 na.
Kunin mo yung kanin natin.
Bait ng mga guro dito.
Oo, baka mapanis.
Kain muna kami. Wow.
Kanina pa umaga to. Ano ba to? Kanina pa umaga?
Sarap nito.
Batangan ta sabaw ka.
Sarap. Gusto tayong kumain. Ang sasarap ng hinain nila, ma'am. Ang sarap nung ano, munggo. Munggo na may langka, no?
Busog ba?
Busog. Babait ng guro dito. Pahinga muna tayo mamaya. Work ulit. Yon. Bali, pagkatapos nga natin kumain ng tanghalian, nagkabit tayo ng panel. 12 pieces na panel, 580 watts ang isa. Bali, 6.9 kilowatts ang pagkakaintindi ko. Bali, nandito pala tayo sa ano, sa Big Grasparil Elementary School. Barangay Grasparil, Sibalom, Antique. Palangga, Takao, Province of Antique. Yan na, naikabit na yung panel, yung safety device na ground. Bali, itong off-grid, ibig sabihin ng off-grid, meron siyang battery, may dalawang battery siya. Kahit mawala ng ilaw, may magagamit silang power din gawa ng solar. Ganda ho dito, oh.
Nandito po ang Team MacGyver sa Big Raspberry Elementary School. Ito first day natin dito sa ano sa Antique Province. Sa mga taga Antique, Palangga, Takao. Sige po, maraming salamat po. At ayun pala, meron pala ako nakalimutan. Shoutout po pala kay Ma'am Virgin E. Eloria sa pag-entertain po sa amin, sa pagpapakain po ng tanghalian. Maraming salamat po at ang sarap po ng food nyo, pagkain. Sobrang sarap po nung hinanda nyo. Thank you po.